So, ayan guys, another video for today. A short, quick video lang kasi gusto ko lang sagutin yung isang comment sa akin ulit sa YouTube kung paano daw mag-apply dito sa Greece as a direct hire. So, ang pagkakaalam ko kasi sa direct hire is yung may kakilala na kayo dito na sila yung maghahanap ng employer sa inyo and then i-refer kayo dun sa employer na yun and then saka kayo i-hire. Yun ang direct hire. And then so far, wala pa akong alam na ibang direct hire beside doon. Yun. And yun lang alam ko yun sa bahay. Pero wala pa akong alam yung mga direct hired na magtatrabaho sa hotel. Kasi may mga nakikita rin ako na kumukuha ng mga Pilipino sa Pilipinas para magtrabaho dito sa hotel. I think that is a direct hired also na tinatawag nila kasi hindi yung agency yung naghanap ng employer para sa kanila. So yun, kung may kakilala ka dito sa Greece, ask mo sila na hanapan ka ng employer. Yun. So yun, hopefully na nasagot ko yung tanong mo at nalinawan ka. <laughs> Yun. And may kakilala ko na nagpapaalis pero kasi malaking pera yung kailangan. Kailangan talaga is parang more than 6 to 7K euro. So, at saka kailangan ko na muna na i-clear kung talaga na legit yon. Pero may nakita ko na napaalis na eh. So yun, gagawa ko ng another video about doon, guys. So please follow my page and subscribe to my channel. <laughs> Yun lang, bye! Spread love.